Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan guys, ang aking nakasalang guys ay luya, bawang at kamatis laang yan kasi ang iluluto ko ngayon ay isa lamang simpleng-simpleng ulam. Napakadaling gawin, napakadaling lutuin. Ayan, ito ay nilagang tubig guys. Joke lang. Bubuklatin ko lang guys ha. Wala pang kuryente sa amin kay flashlight man yung el-, ang ilaw ko guys. Ayan, oh, kumukulo na. Ayan, ang nakikita nyo dyan ay bawang, luya, kamatis. Ayan, meron na yung asin guys. Nalagyan ko na ng asin at pampalasa. Ayan, dahil kumukulo na yan siya. Dahil kumukulo na yan siya guys, ay akin ang ilalagay dyan ang aking sitaw. So, kukunin ko lang yung aking sitaw na inihanda kay sinamahan ko na din ang apat na perasong okra kasi nag-iisa naman ako guys. Ayan, nag-iisa naman ako. So, for sure, lasang-lasa na yung luya kasi iba na yung kulay ng sabaw niya. Ayan, tamang-tamang asin lang ang nilagay ko dyan guys. So, ayan, kung gusto nyong gayahin at hindi kayo nag-iinarte sa pang-ulam. Ayan, nagsasawa na kayong mag-ulam sa mga karni-karni. Ayan, gawin nyo ito guys. Bulanglang na sitaw, hinaluan ko ng okra at kamatis guys. Ayan, kukunin ko lang yung aking okra at kamatis. Ay, kamatis. Okra at sa uh, sitaw na hinimay guys. Wait lang. Ayan na nga guys, at nailagay ko na ang ating uh, gulay. Ayan lang ang gulay ko guys na meron ako dito sa bahay kasi mahilig man talaga ako sa gulay guys. Ayan, sitaw at okra. Bulanglang ang tawag na rin dini sa inyo ay awan ko lang ang, ay dini sa amin guys. Pasensya na kayo sa mali-mali kong pagsasalita ha. Bulanglang ang tawag namin dini sa ganaring luto guys, yung pinakuluan sa luya, bawang at kamatis. Ayan, mamaya pag yan ay naluto na guys yung ating sitaw at okra. That's it, tapos na. Meron na akong masarap na ulam. Ayan. At yan ay dadagdagan ko lang guys ng paminta. Ay tinikman ko na yung uh, aking pinakulong tubig guys. Tinikman ko na ang alat at ang aking nilagay na pampalasa. Ay tamang-tama na laang iyan. Kaya ako wala nang idadagdag diyan kundi pamintang durog guys. At iyan na ang aking ulam sa hapunan guys. O ayan o, apakasarap. So ayan, hanggang dito na laang guys ang ating video. At iyan ay hahanguin ko na maya-maya pagluto na ang ating uh, sitaw at okra. Ayan. Hayaan ko lang yan siya dyan, kuluan ng kuluan ng kuluan ng kuluan. Okay? Mamaya, if gusto nyo, ipasilip ko pa sa inyo mamaya kapag luto na. Okay? Ayan. Okay. Ah, Takpan ko muna ito guys. Takpan ko, maya ko ipasilip sa inyo kapag luto na siya. Kapag luto na ang ating okra at uh, ang ating uh, sitaw. Ayan guys, oh, kumukulo, kulo, kulo, kulo. Ayan, pasensya na kayo ma maugoy ha, kay hinahawakan ko ng mabuti ang cellphone ba. Ayan, iniwan ko na nga dito ang sandok at para maipakita ko sa inyo. Malambot na ang ating okra guys. Malambot na din ang ating sitaw. Ayan. At syempre, tinikman ko na nga ang sabaw guys. So, yung kanyang timpla guys, yung kanyang luya, tamang-tama lang yung kamatis. Ang ganda na, okay. Oh, latang-lata na ang kamatis guys. O, ayan, ang sarap ng higop ko niya ng sabaw. So, partneran ko ito guys ng ano, magprito ako ng dalawang pirasong tinapa. Ah, dalawang pirasong tinapa, tapos isang puno lang sa bowl na gulay na ito na bulanglang na bulanglang na sitaw na may okra at kamatis, ay ito ay sapat na sapat na guys. Oo, sarap ng sabaw niyan at lasang-lasa ang luya. Ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers. Ayan, to my member and super chatter, thank you very much. And syempre, kung bago ka pala ang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe and uh, hit the bell button, select all para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload na video. Ayan, ladies and gentlemen, mga kapatid, ang ating simpleng-simple at napakadaling recipe, bulanglang na sitaw at okra na napakasarap, luto ni Justina guys. Ayan. Hanggang dito na lang ang ating video for today guys. Ayan. Thank you for watching and I love you all guys. Bye-bye. Papatayin ko na. At ang ating bulanglang ay luto na. Bye guys. I love you all. Thank you.